Mga kabombo at ka-Star Nation, mataas na heat index pa rin ngayong araw ang uh, inaasahang muli sa ilang bahagi ng ating uh, bansa. At ngayong araw nga, posible itong pumalo sa forty-three degrees Celsius para yan sa Aborlan, uh, Palawan, sa Catarman, o forty-three degrees Celsius naman sa Catarman, uh, Northern Samar. Sa Occidental Mindoro, maaaring umabot ho sa forty-two degrees Celsius ang uh, mararamdamang uh, init ng panahon. Ito hong uh, heat index. Diyan ho naman sa may uh, Masbate City, posibleng pumalo rin sa forty-two degrees Celsius, maging diyan sa may Dumangas, uh, maaari rin pumalo sa forty-two degrees Celsius. Diyan naman po sa Dagupan City at uh, sa Nueva Ecija, maaaring uh, maranasan o maramdaman itong forty-one degrees Celsius na heat index, maging diyan sa Cavite, sa Cotabato City at sa Alabat, uh, Quezon, maging dito sa Metro Manila. Kaugnay nito, mga kabombo at uh, ka-Star Nation, patuloy ho itong uh, ginagawang uh, pag-abiso ng uh, State Weather Bureau sa lahat, uh, partikular na sa publiko, na iwasan nga itong uh, magbilad sa ilalim ng araw, lalong-lalo na pagsapit ho yan ng uh, alas dose o alas dose ng tanghali, dahil nga yan sa sobrang init na posible namang maging sanhi ito ng kalusugan ng tao. At paalala rin ng ating mga health expert na panatiliing nasa loob ng bahay, maayos yung ventilasyon at uh, palagiang uminom ng tubig para hindi ho maapektuhan ng init ng panahon.
Samantala, pinag-iingat naman ng mga kinaukulan ng publiko laban sa posibleng pagtaas pa ng kaso ng mga heat-related na mga sakit ngayong nakakaranas nga ng sobrang init ng panahon ng ating bansa dahil pa rin yan sa epekto ng El Niño phenomenon. Nananawagan si Anak Kalusugan Party List Representative Ray Reyes sa mga employers na sumunod sa direktiba ng Department of Labor and Employment kung saan hinihikayat ang mga ito na protektahan ang kanilang mga empleyado mula sa mga heat stress. Batay sa inilabas na Labor Advisory Number eight Series of twenty twenty-three, inirekomenda nito ang iba't ibang mga hakbang para makiiwas sa heat stress ang mga empleyado. Sinabi ng kongresista na damang-dama kasi ngayon ang tag-init kaya dapat mag-ingat ang publiko sa maaaring maging epekto nito sa kanilang kalusugan. Hinikayat ni Reyes ang publiko na manatiling nakaalerto at palagiang i-monitor ang temperatura na inilabas naman ng, uh, ng uh, isang weather, uh, State Weather Bureau at uh, sundin ang mga tips uh, ng Department of Health para yan maiwasan ang mga sakit na may kaugnayan sa matinding init. Aniya, ang mga heat-related illnesses ay maaaring iwasan gaya na lamang ng limitahan ang pananatili sa labas habang tirik ang araw, um, uh, uminom ng maraming tubig at iwasan ang pag-inom ng tsaa, kape, soda at maging alak.